I think it's about time. Natatakot kasi ako eh na mababy ko sila masyado, na masyado silang umasa sa akin. Mas nakakatakot pa na ma-spoil mo yung isang tao kaysa hayaan mo sila na matuto on their own.
Tuluyan nang aalis ng ToRo House ang pamilya ni Papi Galang na Team Happy at suportado ng actress vlogger na si Toni Fowler ang desisyong ito ni na Papi. Sa latest episode ng reality show ng ToRo Family ay pinakita nila ang buong pagsuporta nila kay Mama Marie matapos ang desisyon nila ni Papa Odi na maghiwalay dahil sa magkaiba nilang pananaw patungkol sa pagpaparehab ni Papa Odi. At dahil sa malungkot na pangyayaring ito kila Mama Marie, nagdesisyon sila Papi na wag muna masyadong paalagaan kay Mama Marie ang dalawang anak upang mabigyan nito ng sapat na oras ang sarili at makapaglibang. Kaya naman sa ngayon ay madalas na raw na naandun sa kanila sila Happy at Dodong, ngunit dahil may plano na muling lilipat ng bahay ang ToRo family at mas maliit ito kumpara sa bahay nila ngayon, hinayaan na sila ni Toni na bumukod ng bahay, hindi lang umano para sa mas maluwang na lugar para sa dalawang bata, kundi upang matuto na raw sila Papi at Harvey na tumayo sa sarili nilang mga paa. Mga pahayag ni Toni, "Ako talaga ang nag-open ng topic na yan, and I think it's about time. Natatakot kasi ako na mababy ko sila masyado, na masyado silang umasa sa akin, at natuwa ako na nag-agree kaming tatlo sa isang desisyon na bubukod na ng bahay ang Team Happy. Mas nakakatakot pa na may spoil mo yung isang tao kaysa hayaan silang matuto on their own. Bilang nanay, trabaho din natin na pakawalan yung mga anak natin para pag nawala tayo sa mundong to, kaya nila. Ganon yung tingin ko kay Harvey at Papi." Masaya naman ang marami na walang naging problema sa desisyong ito ni na Papi at suportado nga ito ni Toni. Maging ang kapatid ni Papi na si Paye ay maayos nilang kinausap tungkol dito dahil kailangan din umano nila ito bigyan ng kalayaang pumili kung kanino sasama. Inakala pa ni Paye na prank lamang ang lahat, ngunit sa dulo ay mas pinili nitong sumama sa bagong bahay na lilipatan ni na Toni. Dahil aniya, sa tingin niya raw ay makakadagdag lamang siya sa stress ng ate niya kung dito siya sasama, lalo't buntis pa nga raw ito ngayon at siyang madalas na napaglilihian. Mga pahayag ni Paye, "Less stress talaga pag kay Mami Oni, kaya siya yung pinili ko. Hindi ko na kaya na every time buntis si ate, tapos ako yung paglilihian, kapag tinarayan ko, ako yung mali." Gayon pa man, kinausap ni Paye ang kapatid dahil nabanggit ni Papi na ayaw niyang maramdaman ni Paye na iniwan niya ito kapag lumipat sila ng bahay. Ani Paye, hindi raw kailangan na ito ang maramdaman ni Papi dahil hindi naman umano siya nito pinabayaan at isa pa'y magkikita pa naman umano sila.
Sa kabilang banda, hinangaan nga ng marami kung paano suportahan ng buong Toro family ang pinagdadaanan ngayon ni Mama Marie at marami rin ang naluha ng isorpresa nila ito upang kahit papano sumaya ito. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Kaya mo yan, Mama Marie. Sa pag-usad ng araw, unti-unting mabawasan yung sakit na nararamdaman mo. Pray lang lagi. I'm so happy for you, Papi and Harvey. Kaya nyo yan. Huwag lang bibitaw sa Panginoon. At saka, kailangan mag-vlog kayo lagi at nandito kami para suportahan kayo.